Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara, halika na. Kunin mo na ang mga bagong sumadang lucky numbers na ibibigay namin sa inyo, na ibinigay po ni Lola Carmen sa akin kani-kanina lang. Ito pong mga lucky numbers natin ay 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers, di ba? Teka, may mga nagchat sa akin, sabi sa akin, "Sir Red, hindi ko pa po nararanasang manalo." Ayan po. Sir Red, kailan po kaya ako mananalo? So, yun po. Patas po tayo, sasabihin po natin kung ano po yung mga sinasabi nila. Ang sasabihin ko po dyan sa inyo, tayo po ay susubok na manalo kayo. Ang lucky numbers po natin ay ang mga lucky numbers po natin binibigay po natin sa inyo. Malay nyo naman po sa inyo po dumapo yung swerte. Tips at idea po ang binibigay natin. Pero kung tatanungin niyo po ako kung kailan kayo mananalo, hindi po natin masasabi yan dahil malay mo, mamaya, ngayon mismo manalo ka. Ang importante po, ang lucky numbers natin, talaga pong legit na legit na nakakapagpanalo tayo, legit na legit na may nananalo. Meron din namang hindi, pero di ba sabi ko nga, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung yung lucky numbers namin sa kanila tumama. Kasi po yung iba, nanalo na sana, kinakalimutan naman nilang tayaan, binibitawan nila kaagad. Yung iba nanalo sana, kaya nga lang, hindi nila ni-rumble, di ba? So, maraming, maraming diferensya na ganun. So, kailangan po, kung ano lang po sinasabi namin, yun po ang inyong gagawin. Okay? At may nagsasabi pa na hindi naman daw legit na nakapagpanalo tayo. Yung mga pinopost po naming account ay hindi po namin account yun. Account po yun ng mga talagang nanalo. Pwede niyo po silang i-message. Okay? At syempre, hindi po namin malalaman na nanalo po sila kung hindi po nila sasabihin sa amin. Ayan, kaya sa mga bashers dyan, huwag na kayong mag-bash. Ber months na, love, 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 love na po tayo. Okay, ang importante, kunin mo rin kaya tong numbers namin tapos ilaban mo, tayaan mo. Nanggigigil ako sa inyo eh. Mahal, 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 mahal dapat tayo. Hindi tayo away, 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 away. Ganon na. Kaya eto na po mga kalaki. Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, ibigay na natin ang mga lucky numbers ngayong hapon ng alas 5. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po ang 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 20 at number 28. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 3 at number 21. At ang pangatlo po, number 17 at number 5. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, number 4 at number 6. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 9, number 5 at number 3. At ang pangatlo po, number 6, number 2 at number 7. Ayan mga kalaki ha, yan po yung 2-digit at 3-digit. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, number 3, number 2, at number 9. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 3, number 8, number 0, at number 8. Ayan. At ito naman po ang pangatlo, number 6, number 2, number 9, at number 7. Ayan, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, at 4-digit. Abay, pag inilaban nyo yan, ha, dapat po make sure na nakarambol. Lagi ko pong sinasabi, i-rumble, i-rumble, i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay, so bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers sa ating mga masusugid na mga followers, abay, dapat po kayo po ay nakapollow po sa amin kung gusto niyo po makatanggap ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin po kami sa Facebook. Makinig mabuti dahil marami pong gumagaya ng account namin. Hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin, i-type nyo po sa Facebook. Pag i-click nyo yan, lalabas po lahat ng Red Parunquin. Hindi po kami lahat yon. Okay, i-click nyo po yung people. Sa taas makikita nyo may people. I-click nyo po yun at lalabas na po ang pangalan namin, Red Parunquin, na merong, check nyo yung followers ha, 315 followers, yun po yung isang account at ito po yun yung ginagamit natin ngayon. Ang pangalawa pong account natin ay Red Parunquin din. Ayan, na naka-yellow t-shirt po ako na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Pwede nyo rin po kaming hanapin sa YouTube. 16,100 followers po ang followers natin dyan. At sa TikTok, syempre, nagbabalik tayo. Meron po tayong 417,000 followers sa TikTok. Okay, so yun po yung mga legit na account na pwede nyo po kaming hingan ng lucky numbers. Mag-message kayo kung gusto nyo. At pag nabasa ko po yan, ha, pero make sure po nakapollow kayo. Pag nabasa ko po yan, papadala kayo ng mga lucky numbers nyo. Friends na tayo at may code ka pa. Diba? So, saan ka pa mga kalaki, diba? Napakadali. Libre naman po kasi ang mag-comment na mag-comment, mag-share na mag-share, at mag-heart na mag-heart, at mag-follow. Libre yun, wala pong bayad yun. At syempre sa mga nagtatanong po sa amin sa mga private consultation, may membership fee po yan, good for 3 months. Basahin lang pong mabuti yung sinasabi ko. Huwag po kayo naniniwala na, ay kamahal, di po totoo yun. Basahin niyo pong mabuti at maintindihan niyo pong mabuti. Okay? So sa loob po ng 3 months, 13 pesos lang po per day. Diba? Intindihin niyo pong mabuti. Ang importante nito, mabibigyan kita ng code na maganda at yung iba naranasan ng manalo. At sana, manalo ka na rin kung gusto mong itry. Okay, wala naman pong pilitan to sa may gusto lamang pong magpa-code. Kasi nagpapa-code sila madaling araw, kung anong oras, lalo na sa ibang bansa. Sila naman po ang may gusto nun. Okay, wala po itong pilitan. Kaya make sure po bago kayo magpa-member, tawagan ko kayo o kaya tawagan niyo ako para makausap niyo ako para legit. So, eto na po ang 5-digit lucky numbers. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 17, number 29, number 33, number 31, at number 22. At ito naman po ang isa pa. Number 16, number 28, number 22, 4, number 32, at number 36. Ayan. At syempre, bago po natin ibigay ang 6 digits lucky numbers, ito po ay pwede sa 642, sa 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Narito na. Number 29, number 36, number 38, number 13, number 9, at number 17. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 41, number 38, number 33, number 26, number 17, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers natin at lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet ha. Make sure po na aalagaan nyo ang numbers namin. Huwag nyo po agad-agad bibitawan. Nanggigigil ako sa inyo. Kaya eto na po mga kalaki, kung ready ka na, halika na. Tayaan mo na yan dahil ang gusto namin dito, manalo, manalo, manalo ka. At ito na po ang shoutout time. Shoutout po tayo sa saan? Sa pamilya, ano yan? Pamilya, okay, Pamilya Enriquez. Pamilya Enriquez po ng, anong bayan yan? Ng Santa Cruz, Manila. Hello po, maraming salamat po dyan sa Manila, sa Santa Cruz, sa panonood po lagi sa amin. Saan ba malapit ang Santa Cruz? Santa Mesa lang ako napupunta, alam ko eh. Okay, parang Quiapo ba yun, Santa Cruz? At syempre dito po sa toda po ng mga tricycle driver po dito sa may San Jose, Batangas. Uy, hello po sa inyo. May followers ako dyan, napakasipag manghingi ng lucky number sa San Jose, Batangas. Oo. Kamusta ka? Alam mo na yan kung sino ka. Pag magpapakode siya, Sir Red, pakode nga po 2 digit dito po sa San Jose, Batangas nakalagay. O, di ba? So, ingat po mga kalaki at good luck. At gusto namin manalo ka, manalo, manalo ka.